What is up mga kapaps? So nandito na naman tayo sa I P S A General Trias. Yan, sa may tapat na I P S A to, sa may Bacau, Barangay Bacau, General Trias. May nadaanan tayo aksidente kaso hindi na-cover ng camera natin. Nakaka-open lang natin ang camera. Doon sa may uh, tapat ng uh, anong tawag doon? Yung uh, Banahaw. Dito lang sa may ano, malapit sa actually Bacau pa rin yun eh. Nakabulagta yung babae, nakahiga. Motor yun, motor. Naka-short lang. Pero may mga nag-assist na doon, mga riders din na nagmamando doon sa mga traffic. So, I'm sorry, I'm sorry. Medyo uh, mabilis tayo. Alright. So, yun lang mga paps. Ride safe. Sa lahat ng mga nagmumotor dyan na hindi pa ganun ka-expert para sa pagtahak ng uh, mga devil uh, uh, road. Tulad nito, devil road to dito. Talagang uh, sagi-sagi ka dito. Mga hit and run, may mga nangyayari dito. Mga uh, aksidente na alam nila nakabulagta, sasagasaan ka pa rin nila. Dito marami dito ha, itong Centennial Road na tinatawag mga kapapski. Kaya kung kayo at taga Cavite dito, ito yung iingatan yung daan kasi maraming uh, uh, mga ano dito, loko-lokong driver, mga kalodi. Isa na ako dito sa sinagasaan ng truck, which is uh, nakabulagta ako sa kalsada dahil umislide yung uh, aking motor. Pero yung close van, hindi ako hinintuan. Talagang kinaladkad ako mga paps. Buti na lang, uh, medyo matibay ang buto ni Kapapski. Kaya nakaligtas tayo, no. Uh, thank you Lord sa panibagong buhay natin. Ayan. Basta mag-ingat lang kayo mga kapapski dito sa may Kawit. Ito yung tinatawag na Devil Road. Grabe, no. Ito, ito malapad. Ano ito? Uh, four lane. Bali, eight lane mga kapapski. Kaya kung balasubas yung mga driver dito, talaga naman. Ayan, no? Kahit saang lane tayo pwede. Pero mahirap eh. Kailangan isang lane lang tayo. Alright, so hanggang dito na lang mga kapapski. Shout out. Diyan ako na slide mga paps sa may Wilcon Depot. Yan, pag slide ko dyan sa may Wilcon Depot. So during the time na tatayo na sana ako, biglang may dumaan na close van hanggang sa nawala na ako ng malay. Nagising ako umaga na after two hours na kumatos ako dyan mga kapapski. So nagkaroon tayo ng uh, panibagong buhay. Kaya shout out sa ano is ano is in our New York style security. Saka doon sa Wendy's, sila yung umalali sa akin mga kapapski para hindi tayo ma Madurog dun sa mga sumunod na uh, yun, yun nga, yung mga truck. So dito na tayo sa may tapat ng one six seven uh, Shopping Mart. Ito daw yung pinakamurang bilihan ng mga home accessories. Ayan. Yun lang mga kapaps. Again, again. Ride safe.